Merry Christmas! Ho, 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 ho! Bukas na po ang laban ni Marlon Tapales, laban dito sa Monster ng Japan, si Naoya Inoue. At kung inyong panonoodin yung mga boxing analysts, mga vloggers, may mga expert din naman dyan tulad ni na Ed Tolentino. At saka si, uh, ito, ito si Chino Trindad, mga, mga legit yan. Sa mga vloggers, medyo nakakaintindi rin naman sila ng boxing. Pero kung panonoodin mo sila, most of the time ay pabor sila kay Inoue at uh, hindi ko rin naman itatanggi na talagang sa akin palagay lyamadong lyamado si Inoue dito. Napakabilis, napakautak, napakagaling mag uh, change ng tactic, napakagaling mag-adjust. Ang footwork niya talagang malupit. Kahit nung prime ni Nonito Donaire, eh, sa tingin ko mahihirapan siya dito eh, kay Inoue kung magkasing edad sila. So si Marlon Tapales, siyempre napanood din natin. Kumpara kay Inoue ay mas mabagal siya, siyempre gumalaw. At nakita ko rin ilang beses din siyang natalo sa knockout or technical knockout. So talagang medyo malayo ang diferensya. Pero siyempre, Pilipino tayo, kay Tapales tayo papanig. At gusto natin siyang manalo, kaya lang talagang napakabigat na laban. Napakabigat. At yung salitang mabigat ay understatement, ika nga. Kumbaga ay mild pa yung pagkakadescribe pag sinabi mong mabigat ang laban. Pero may naisip ako rito ng technique. At uh, ang technique na yan ay siguradong pagpapanalo kay Tapales. Ito po ang technique na dapat gawin dyan. Although, ito naman naglalaro lang sa isipan natin. Kailangan ay uh, merong uh, perpwesto, mga dalawang tao nakapwesto sa medyo malayo sa ring ng konti. At uh, gagamitan ng dart, yung Spitfire na dart. Yung mga ginagamit ng mga Indian, yung may tubo na sa bibig tapos may sasalimpot na parang, uh, parang maliit na dart. Lalagyan nyo ng pampatulog. Pag tinamaan noon si Inoue sa likod, ay manghihina na ito't malalambot. At kapag nangyari yan, ay mananalo si Marlon Tapales. Iyan po ang aking nakikita rito na paraan para manalo, para siguraduhin ang panalo ni Marlon Tapales. Gamitan ng dart ng mga Indian. Hindi naman nakamamatay na dart, yung nakakapanlambot lang. Pero yung pa ay alam kong napakahirap gawin sapagkat napakarami dyan ng mga gwardiya siyempre umiikot-ikot, mga kapulisan ng Japan. At pag nahuli ka dyan ay nako, talagang himas rehas ang iyong aabutin. At pag minamalas-malas ka pa ay mababalda ka dyan sa bugbog ng mga Hapon na manonood, kasi itong boxing na ito ni Tapales bukas, December twenty-six, ay sa Japan gagawin. Pero siyempre, kahit walang dart, ay umaasa pa rin tayo na si Marlon Tapales ang mananalo.
Pero pag desisyon po yan, ay mukhang mas lalong mahirap manalo kapag decision pag umabot ng twelve rounds siya, pag natapos ang twelve rounds. Kasi alam natin sa Japan talagang mahirap manalo dyan. Pag dyan ang venue, mahirap manalo ang Pilipino kapag hindi knockout. So, ang pag-asa talaga dito ni Napoles, Napoles tuloy, ni Tapales, ay i-knockout si Naoya Inoue. Napakahirap gawin. At yan ay magagawa nga lang siguro kapag merong Indian dart na gagawin. Pero yan po ay mali. Yan po naman ay naglalaro lang sa aking imagination out of desperation. Merry Christmas! Ha! Ho, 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 ho.